Binigay ko ang lahat, ngunit hindi naging sapat. Di ako nagkulang, di ko rin sinobrahan. Pag-ibig ko sa'yo ay tapat kong ginampanan. Itinutulak mo ako habang ikaw ay inaakap. Binabaliwala habang ikaw ay hinahanap. Halik ng labi mo para sa akin ay matamis, at di umiimik kahit minsan ay mapait. Bakit sakit at higpit ng paghinga ay hindi mabitawan hanggang sa paghiga? At manhid na para masaktan, damdamin ko'y bato, di ko maintindihan. Hindi makita ang liwanag na ako ay minahal. Hindi naging sapat noong ako ay sinakal. Hindi ko tinigilan umaasang tanlawan, at hindi rin inasahan na ako ay lalaktawan ng pag-ibig mo. Di pala ako minahal ng pag-ibig mo. Di pala ako minahal ng pag-ibig mo. Di pala ako minahal ng pag-ibig mo. At ako'y isang sagabal sa pag-ibig mo. Di pala ako minahal ng pag-ibig mo. Di pala ako minahal ng pag-ibig mo. Di pala ako minahal ng pag-ibig mo. Sa kung hindi ka nakikita, kumikitid ang utak ko na parang iskinita. Biglang lalawak pag ikaw ay nadinig. Kahit ika'y mali, di na ako magpapadaig. Dahil tanging bukang bibig ay ikaw, sinta ko. Sa musika larawan mo ipininta ko. Nakangiting iniisip na sana'y di panaginip, sana'y di sinungaling ang hangin sa aking umihip. Ngunit ngayon naipit sa pintuan ng pag-ibig, panandalian lang inilagay sa gilid. Sa lamig ng puso mo ako ay namalipit. Kinukumutan pa ng ulo mong mainit. Paulit-ulit lang, sira na ba ang plaka? Nagtanim ako ngunit wala man lang sinaka. Pag-ibig di malunod sa bawat baso ng alak. Sa ganda ng iyong ngiti, pangit pala ang binabalak. Di pala ko minahal ng pag-ibig mo. Di pala ko minahal ng pag-ibig mo. Di pala ko minahal ng pag-ibig mo. At ako'y isang sagabal sa pag-ibig mo. Di pala ko minahal ng pag-ibig mo. Di pala ko minahal ng pag-ibig mo. Di pala ko minahal ng pag-ibig mo. Hmm. Sinilayan tapos ay pipilayan, parang pangakong madali ang binitawan. Ako ay kalat na laging iniiwanan, naaalala lang kapag ako ay kailangan. Kapag ako'y kasama, palamuti mo lang. Pag sinabi kong mahal kita, nakangiti ka lang. Paghahalik ako sa'yo, nakatingin ka lang. Kaya sa pagtalikod mo, luha ay papatak na lang. Sakit ay kakagat na lang sa damdamin ko. Tabang ay babagsak na lang sa pagkain ko.
At sa lakas ng pagsigaw na sana ikaw na nga, mukhang di na maririnig ang panalangin ko. Napaniwala mo ako na ako ikaw na nga, na hindi mo sasaktan habang minamahal kita at gagaan kapag bumibigat ang aking paghinga. Ngayon ay nasaan ang pinangakong pag-ibig mo? Di pala ako minahal ng pag-ibig mo. Di pala ako minahal ng pag-ibig mo. Di pala ako minahal ng pag-ibig mo. At ako'y isang sagabal sa pag-ibig mo.